English yung sagot. So, ganito, no? Since may walkthrough ngayon, yung mga nakaraang ano natin, no? Mga nakaraang Miyerkules na walkthrough, nagkaroon tayo nga ng comment siguro mga 3 weeks ago na. So, dahil sa housekeeping, no? So, since hindi gaanong marami yung activities natin ngayon, so maglinis tayo, lalong-lalo na itong mga kalat-kalat na ano ba sa mga sako. Kung sira na yung sako, isako nyo, no? Ha? Kagabi. So, ilinisin na lang natin itong mga ganito na kung hindi na gamit yan, kung hindi na kailangan yung mga blue sheet na yan, kung sira na, so ilagay na lang natin sa sako, ilagay doon sa basurahan, no? Tapos, yung i-remind ko lang kayo regarding sa kaligtasan, ano? Lalong-lalo na kapag kayo ay may katabi o may kasama sa trabaho, tingnan nyo kung maapektuhan sa ginagawa natin. Kung nasa taas man tayo, tingnan natin. Tingnan muna natin bago tayo gumalaw, baka mamaya malaglagan yung kasama natin, no? Hindi yung basta lang tayo gagawa. So isang example yon, isang halimbawa, yung kahapon na nangyari. So although hindi naman ano, hindi naman malala, kaso lang syempre <clears throat> safety pa rin yon para sa kasama, no? Yun lagi ang nire-remind natin na hindi lang kaligtasan ninyo ang isaalang-alang, no? Kaligtasan rin ng kasama nyo. Kapag medyo alanganin yung gagalawan natin, pwede natin pahintuin yung kasama kung urgent yung ginagawa natin. So, pre, tabi ka muna. Ganun na lang. Sabihan nyo na lang. Kailangan lang tapusin muna ito. Bigayan lang. Para hindi mo na maulit yung mga ganong senaryo, no? At, di ba, kahapon, napaayos natin yung mga wire. So, isa yun sa, ano, isa yun sa dapat natin isaalang-alang. Tingnan natin ang sitwasyon kung makakahambalang tayo sa, lalong-lalo na yon, daanan, di ba?
So lahat ng empleyado ni SNR doon dumadaan. Paano na lang kung pag-apak doon sa wire na yon, bilog pa naman yung wire, biglang dumulas. Tapos pumalo doon sa mga naka-scaffold natin. Di ba? So, isa yon sa dapat nating isipin. Unahin isipin. No? So, sa tackle natin doon sa 8 hours mandatory, dapat alam nyo rin yung senaryong mga ganyan. Di ba? <clears throat> So, hindi na tayo bago sa construction. Huwag niyong ugaliin lagi na huwag niyo sanayin yung sarili niyo na hintayin lagi yung paninita ng safety officer, no? Tayo may sarili din tayong isip. Di ba? May sarili din tayong pag-aanalisa kung ano ang ligtas, di ba? Sa tingin natin ligtas tayo sa gagalawan natin. So, i-ano natin? Isipin natin yung mga ganon, no? So ito nga, sunod natin ano, yung PPE, no? Yung complete PPEs. Bakit? Kahit hindi tayo gaanong mahigpit dito, pinapractice na nga natin yung mga sarili natin na darating ang araw na mapupunta tayo sa mga malalaking projects, no? Yung may mga mahihigpit na kliyente. So at least dito pa lang, nami-maintain na natin yung paggamit ng maayos na PPE, di ba? So binigay sa inyo yan ng libre, gamitin natin ng maayos, no? Hindi porket binigay sa inyo ng libre yan ay <clears throat> makikita na lang namin na naando na sa mga tabi-tabi na ginagawa ng tabo, yung iba nalalagyan ng halo, tulad niyan, sa bago-bago, di ba? So, pangit, pangit tingnan. Buti nga hindi nakita nila Busing yan kahapon. Madadali sana tayo. So, dapat yan ano na, mapalinis, no? Baka mamaya may pangalan pa yan. So, very good yung ano niyan, yung mamaya tingnan ko, lilinisin ko yan mamaya, titingnan ko kung may pangalan yan. So, pasensyahan na lang kung sino ang nakapangalan dyan na may-ari. No? <clears throat> So, yung paggamit natin ng Mga ano, equipment tulad ng grinder, yung cut-off saw, no? Titingnan natin yung akma na dapat natin gamitin. Di ba? O, so mayroong ano kahapon, may napansin lang kami kahapon na hindi akma yung paggamit ng mga device, no? Mga grinder. So dapat kung medyo malaki talaga, yung makapal talaga yung kakatingin, huwag niyong gamitan ng ano, gamitan ng grinder, no? Gamitin niyo yung cut-off saw. Kumpleto naman tayo, no? Kasi isa pa yan sa sinasaalang-alang natin, although kung sa tingin nyo mapapabilis, pero mas mapapabagal kayo sa ganun eh. Unang-una, malaki pa ang kakainin nating ano, malaki pa ang kakainin nating materyales pagka ganun, no? Oras. Eh, kapag cut-off saw ang inano natin, isang puto lang na ganyan, saglit lang, di ba? So, mga ganong senaryo, dapat isipin natin yon, yung mga ganon, no? So, mamaya, since tapos na yung ating 8 hours mandatory seminar, so mamaya, pagkatapos ng trabaho nyo, i-release ko sa inyo yung inyong mga certificate, no? <clears throat> Yun nga lang, baka hindi makabili si Alex ng papel de Hapon, no?
Hapon. Papel Hapon.
Ha?
Lusak na lang ginawa.
Lusak na lang. Oh, ganyang kulay din ang papel na ginamit ko eh.
Sa kulay niya din.
Hindi, isang ano yon, isa maganda yon para sa atin na at least natapos natin yung ganong seminar. Kasi isa yon sa requirements na ni DOLE, no? Saan man kayo mapunta, dala-dala nyo yon, isa yon sa hinahanap, no? Malalaking kumpanya, hinahanap yon. TIC, DMCI, EEI, MDC, mga ganon. So hahanapan kayo ng mga ganon. O kapag wala kayo nun, magpupunta pa kayo sa training center, magbabayad kayo doon. Magkano yon? 2,000 to 2,500 ang kuha nyo nun. So, i-ano nyo na lang, nasa pangangalaga nyo na lang yan kung anong gagawin nyo doon sa certificate na in-issue sa inyo, pero at least na-comply natin dito sa atin, no? So, may concern ba?
Sa mga napag-usapan natin, may concern ba sa paggamit ng tamang PPE? Ha? Wala? Doon sa ano, paggamit ng mga device natin, no? So, iniulit ko yung paggamit ng grinder, ano, lalong-lalo na kapag kayo ay magka-cutting, no? Ang gamit niyong talim is cutting disc. Hangga't maaari, ibalik nyo yung machine guard, no? Ibalik nyo yung machine guard. Okay lang kung magka-cutting kayo ng simento, talagang kailangan tanggalin yung ano niyan, tanggalin yung machine guard. Magka-cutting kayo, maghahasa kayo ng bakal, kailangan talagang walang machine guard yan kasi hindi nyo mapa-flat yung ano niyan. Pero pag magka-cutting kayo, hangga't maaari, ikabit ang machine guard, no? So, kapag may mga ano naman, maghahasa kayo, unahin nyo lagi yung kaligtasan nyo. Paano? Gumamit kayo ng tamang PPE. O, anong tamang PPE na kailangan doon? Halimbawa, maghahasa kayo ng semento. So, kailangan mayroon kayong mask or di kaya respiratory mask. Di ba? Goggles. Gloves. Di ba? At ang pinaka-importante pa is kailangan naka-blower kayo, no? Para hindi sagap ng ilong nyo yung alikabok. Di ba? So, ano pa? So, may concern? Wala na?
Inggoy.
Sir.
Meron, Tinggoy.
So, mamaya ha, kailangan laging nasa ulo yung hard hat.
Pwede. Sa ulo, hard hat, di sa
Hindi sa baba, ha.
Ito.
Wala na.
Ito sa Sa ulo.
May dagdag pa, sir?
Pag kukuha kayo ng tools, ibabalik sa bodega. Kagabi, may muntik matulog na cut-off machine sa fabrication eh. Buti napansin kaagad.
Hapon, ipapa-schedule kita ng ano ha, training seminar sa first aider, ha. So, yun lang, wala na? Walang concern? Oh, safety!
First!
Safety!
First!
Safety!
First!
Sige, mag-ingat kayo sa pagtatrabaho.